Hindi na ako nakabuo ni isang linggo.
Ayan.
Lagi may absent.
Ayan guys, nag-iimutok na yung aking partner. Lagi siya may absent. Hi guys, kain tayo. <laughs> Nahuli na. Ayan. Naisipan ko mag-video para may upload ako. Charot. <laughs> Lahat na lang kinontent. Seryoso na yung partner ko. Wala, hindi naman ako pupunta next week dito. Tuloy-tuloy na yung pasok mo nun. Hindi ba pupunta?
Tuloy-tuloy, ma-absent na naman, Miyerkules.
Bakit?
Bayad ako ng SS ko.
Live eating to guys. <laughs> Live eating. Kaya gagalit.
Hindi ako magalit. Sinasabi ko lang sa'yo.
Hindi pumasok ka bukas. Pumasok alas 4 madaling araw.
Alas 2.
Mag-isa ka. Alas 2, mag-isa ka dun.
Busog ko.
Mais guys, mais.
Sabi mo kung anong ulam mo.
Ang ulam namin for today, <laughs> charot. Ang ulam namin for today, yung ulam kaninang tanghali ay nilagang baboy.
Ulam kanina tanghali.
May mais. Request by Maminit. <laughs> Tayo yung isa. Gusto ko sana i-live habang kumakain, pero yung cellphone ko hindi nakisama mag-live. Patapos na kami kumain. We're still eating pa rin. Gusto ko lang may moment kami dalawa. Ang tagal na namin hindi nagmo-moment like this. <laughs> Di ba? Totoo naman, di ba? Ang tagal na natin hindi nagbi-video, hindi na tayo nagbo-vlog. Ayan, mag-vlog tayo ngayon. Lumalaban yung braces ko sa ano ah. Kaya nang humata ng malambot naman kasi guys. Masarap. Ang sarap ng nilaga ng luto ng aking asawa. Charot. Shout out.
Aha.
<laughs> Ubos. Hindi, pero masarap talaga. Bihira ako naghihigop ng nilaga, pero pagluto ng isa dyan.
O, diba? Yung naririnig yung ano, TV, hindi mo muna pinatay.
Kaya mo siya.
Kaya mo muna, kaya nag-vlog ako. Naka-copyright ako din.
Ito mo makapiray.
May sarili din ano yan sila eh. Maririnig nila.
Bakit yung iba? Kinukuha sa TV ang ano.
Hindi pwede yun.
Bakit ang laki ng views nila?
Malaki yung views, pero wala naman silang ano. Wala silang dollar. Ganun yun. Pag kinuha mo yung video ng iba, yung revenue nun mapupunta sa may-ari. Yung may-ari, yung ano, swerte. Kahati mo sila sa revenue. Meron ka rin siguro, pero may kahati. Percent. Kasi nga, kaya nga may tinatawag na copyrighted. Copyright. Sabi nila, na mapupunta sa may-ari yung,
Busog.
ano ba?
Kainin mo kung gusto mo.
Kala ko, dessert.
Dessert mo kung gusto mo.
Dessert ako, guys. Charan! No, bago. Mainit yung ano natin dito.
Nabigla ko sa ano bang yan ah.
Ha?
Kala ko 47, pagbayad ko 85.
Ano ba yun eh?
7-Eleven.
Mahal pala ito. Mahal pala ito, guys. 80?
85.
Grabe.
Kita ko dun, sabi ko 87, ay ano lang 47.
Baka, modus lang nila. Baka yung isa niya, maliit lang.
Wala namang maliit eh. Iyan lang.
Hindi ganun. Minsan kasi nag-ano din sila dun. Lalagyan nila, hindi tama yung ano. Hi ka sa vlog ko. Naka 7 minutes na pala tayo di. <laughs> Hi ka.
Hello?
Kausapin mo yung mga viewers ko.
Sayang, gulay.
Ubusin mo yan. Dapat kinakain mo yung leeks, oh. Sarap nga. Masarap yan.
Kulang naman kumain eh. Hindi ka naman kumain yan.
Kumain ako.
Sus.
Kumain ako. Ito na nga, ito pa nga, oh. Yung gulay pa. Sayang. Ang lamig niya.
Ano man nabili ko nito?
Oo nga. Mahal-mahal. Si mahal ng pagmamahal. Gano'n kamahal?
Walang kasing mahal.
Katulad ng pagmamahal mo sa akin. At sira.
Weh!
We.
Ako nga naman ako pa nagluto.
Luto. Yan ang the best.
Ako pa naghanda pagkain.
Yan the best.
Ako pa manghugas.
Ako na. Naiya naman ako sa'yo.
Na. <laughs> Busog ko sa
Saan ibig sabihin? Maswerte ako sa'yo. Kasi maalaga.
Hindi ba?
Oo naman. Maalaga na. Mabait pa. Gwapo pa.
Asaan ang gwapo?
<laughs>
<laughs> Saan banda? Saan banda?
Gwapo kong asawa.
Saan banda?
Be proud. No, proud ako dito. Bait-bait ito. Pagtulog. <laughs> Di mabait talaga yan.
Hindi. Huwag ka maniwala.
Mukha naman talaga mabait. Tingnan nyo. Observe nyo yung pagmumukha niya.
Yan ang brace na yari sa'yo.
Nangyayari, 500 to guys. <laughs> Wala ako pambayad.
500.
Oo. Pag natanggal, parang okay na yung pakiramdam ko. Pwede na ako magtagay. <laughs> Tagay tayo.
Manahimik ka.
Kasi meron pa dito. Siya pa rin nagluto nito. Di ba? Kaya, love na love ko talaga itong asawa ko eh. Hindi ako pababayaan pumayat. <laughs> Di ba? Ayaw na ako pumayat. Pala siya reklamo, taba-taba ko na. Tapos ngayon, luto din siya ng luto. Oy. <laughs> Nakasama na naman siya sa vlog ko. Ay, shout out sa may-ari ng bahay. <laughs> Thank you sa pagpatuloy. No mention. For privacy. <laughs> Ay! Grabe, 11 minutes na pala yung pag-uusap natin.
Oh, hindi.
Mas okay pala na nagba-vlog ako parang nag-uusap tayong dalawa eh. Kasi pag hindi ako nag-vlog, wala tayong conversation eh. Bilis-bilis ng kain, tapos nanood na naman ng TV, doon pupunta na naman siya doon sa kabila. Tapos bukas uuwi na, maghihiwalay na kami. Ganun na yung setup namin, girlfriend, boyfriend.
What?
<laughs> Pumunta na ako dito, kumuha na ako ng allowance ko. Siyempre, may extra service yun. Isa pa.
Sige! Kaya mo ubusin, ubusin mo.
Isa pa, guys.
Hindi ka nabubusog?
Hindi.
Bawi-bawi din. Kasi,
Bawi-bawi din kasi pag uwi ko sa bahay, puro ako oatmeal. <laughs> Sabi niya, dito lang daw ako nagkain ng ano, ng masarap niyang luto. Kasi sa bahay, pag tinatanong niya ako, anong ulam?
bangus.
Bangus.
Puro na ng bangus.
<laughs> Ano ulam? Manok. Wala kaming sasaingin. Oatmeal na lang. <laughs> Buti nga may oatmeal eh. Di ba? Pag wala, di wala. Tubig na lang. So in fairness naman dito sa usapan natin. Mukhang tatagal pa ng mga 15 minutes. Alalahanin mo, malapit ako sumama. <laughs>
Pag nagsahod ka, pambayad mo sa Sun Life. Ha?
Hindi.
Hindi.
Savings ko yun.
Savings ko yun. Kita mo yung anak mo doon, no?
Savings ko yun. Pambayad ko yun sa ano.
Oh. Sabado, di ako makakapagpadala ta. Magbabayad.
September 20 ng check-up ko.
Oh.
Wala ako ng budget.
Oh, yun.
Oh, yun na yun. Kaya nga hinihintay ko yung sahod ko dito.
Oh. Sa Sabado, di ako makakapagpadala sa anak ko.
Makakatulong yun.
Kasi, babayad ko SS ko sa next, Wednesday.
Kasi, anak, hindi na magpapadala si daddy. Kaya nga kumain ka muna dyan ng ano, balanghoy. <laughs> Sabihin mo na naman, sana all, kain-kain ng dalawa. Nakanilaga. Tapos siya bilanghoy.
Bilisan mo talaga yan.
Di kaya 2 araw linisan. Tapos makatulong mo pa barubal. No?
Tulungan kita.
So, huwag na oy. Di bali na, mag-isa na lang ako.
<laughs> Kaya ko naman tumulong sa'yo ah. Bakit tayo mga patulungin?
Mas maganda na mag-isa, wala akong sakit ng ulo.
Ah, ganun. Sakit lang pala ako ng ulo. Yung pagmap, ako na lang magmamap.
Baka ulitin mo pa pag nagbaba.
Uy! Excuse me. Marunong naman ako. Hindi mo ba alam?
Pwede ka naman magpunas-punas dyan mga ano yan, no? Nagrilis mo yan, no?
Kaya nga, hindi mo ba alam na nag-all around ako bago naging caregiver?
Punas-punas. Ah, pwede din. Punas-punas.
Matagal ako sa amo ko, kala ko.
Pero walang, dari! Walang ganyan-ganyan na.
Wala. Ano ko magaganyan? I can manage. Siyempre, yung mga bagay na hindi ko kaya, ikaw talaga yun. So yun guys, tapos na kami kumain. O, di ba?
Yan na, mo na.
Mamaya na, ako na maghugas. Ako na maghugas ito guys.
Ay, ito mo. Basta ako.
Nahiya na ako sa partner ko at laging siya na lang. So ayan, magbabay ka na muna.
Bye-bye.
Ingat, ayusin mo, magpakita ka. Bye guys!